Hello, welcome back sa aking channel. Ngayon ay orasyon na. Ang pamagat. <laughs> Pinalitan ko po. So, pagpasensyahan niyo po at naipalitan po ng pangalan ng aking channel para madali po makuha po ninyo o mahanap. So, orasyon lang po ang inyo pong isi-search sa YouTube. So, yun, aking ibabahagi ay isang request na orasyon. Ito yung orasyon panawag sa espiritu ng mga gumagambala sa mga tao na nagbibigay sakit. So, kaya, sa gamutan po ito, ha. So, sa mga wala pa, pwede nyo pong kopyahin ito na aking ibabahagi maya-maya. So, intro muna po tayo. Welcome back sa aking channel, Orasyon. Saan man po kayo naroroon, nawa ay lagi po kayong nasa mabuting kalagayan, ligtas sa ano pa mang kapahamakan, walang karamdaman. At sa lahat po ng sumusuporta sa aking channel, sa aking mga channel member, subscriber, at sa mga hindi pa nakasubscribe, ay mag-subscribe ka na kung inyo pong magustuhan ang ganitong pagbabahagi ko na orasyon. So itong aking babahagi ay isang request ng ating kapatid na baguhan na albularyo. So maya-maya ay babahagi ko. So kanina, kahapon po, ako po ay nagpadala ng mga libreta sa GNT at tatlo po katao ang kumuha sa akin ng libreta. Dalawang taga-abroad at isang taga Visayas. So yon, yung taga-abroad na dalawa, hindi ko naman pinadala sa abroad, kundi sa kamag-anak nila dito sa Pilipinas. Doon ko po pinadala sa Pangasinan at sa Tarlac. Bagamat ako'y Pampanga, dito sa Angeles City, ay nagtiwala po sila na sa akin ay kumuha ng mga ganitong libreta. Yan. So yon, sa mga gustong kumuha sa akin ng panggamutang spiritual combate, meron po tayo. Ito po ay 1-2. So maliit yun, kasi laki ng posporo. At teka, nasaan ba yun? Yung bag ko. Oh, sinlaki po ng posporo at napakakapal. Saan yun? Wala.
Pasensya na, naiwan ko po kayo dyan. Ganito po kalaki yun at 200 pages. Ito po yung 1-2, free shipping po yan. Kahit saan po kayo dito sa Pilipinas, kahit Mindanao, Visayas po kayo, ay ako po ay nagpapadala. At nandito po yung ginagamit kong mga orasyon na mga panawag, pamako, pamarusa. Dito po yan, at saka yung panggilit. So ito naman ay 1-4. Ito po yung pangkalahatang proteksyon. Nandito po yung mga talandro ng 8 AD sa nakapaloob dito at yung dasal noon. Ox, yung talandro noon at yung dasal noon, nandito po yun. At yung OX at yung dasal noon. Nandito po yun. Ito po ay 201 pages po. 1-4 po yun, free shipping sa may gusto. Ito naman ay yung Alhar Electromagnetic Power. Ito nga libreta, mga malalakas na usal. Mga teka. Ito pala yung sa Metatron. Nagagamit po sa gamutan ng mga orasyon na ito. Printed po siya, hindi po siya Xerox, ha. So, yan. 1-3 po yun. Tapos itong Alhar Electromagnetic Power ay mga orasyon na matitindi na pang-protection. Saan ba yun? Oo nga na. Mawawala yung isang alhar. Puro, ano, ganito po klase yun. So, 1-3 rin po yun. Free shipping po. Yan. Pasensya na sa paghihintay. Ito, Alhar Electromagnetic Power. 1-3 rin po yan. At ito ang Siete Rayos ng Diyos Ama. Ito po yung nagagamit pang protection, panggamot ng spiritual combat at maging sandata. Ito po yung pag nagpakita po sa inyo ang white lady, yung mga nilalaman na usal na ito, ay ihip niyo po sa inyo pong, doon sa banggitin muna yung orasyon, ihip sa daliri at ituro sa kung saan nagpakita ang nilalang. Maging sa aswang po ay pwede po ito. So, 1-3 rin po yan yung mga huli. So, limang klase po ang aking libreta. At huwag po kayong mag-alala sapagkat igagarantiya ko ang aking personal information. Nakapaloob doon ang aking DTI permit to valid ID, address at saka phone number. Pwede niyo po akong report sa kinauukulan oras na hindi ko padala ang inyong mga kinuhang gamit sa akin. So, kontakin niyo po ako sa aking Facebook account na ito. Yan. Diyan niyo po ako makukontak para pwede niyo po akong video call. At tandaan niyo po, ako po ay nagsasahod na rin sa Facebook. Hindi mahirap manloko kasi mas malaki ang kita ko sa Facebook. Masisira yung pangalan mo. Di ba? So, yon. Punta lang po kayo sa aking Facebook account at mag-PM sa mga gustong kumuha nito, ha. Sa mga nag-aaral lang ng karunungang lihim at gustong matuto tungkol dito sa panggagamot ng spiritual combat, eh. So, yan, akin na po babahagi ang orasyon na aking binanggit kanina, yung nag-request na isang albularyo na walang panawag ng mga gumagambala sa masamang elemento o mangkukulam, basta nagpapasakit sa tao. Pwede rin po yung ito sa mga aswang. Pero wag niyo po nga kukunin ang kanyang power. <laughs> Baka maging aswang po kayo. Ayan, pupunta muna po tayo. Yung aking ibabahagi nga po pala ay nagmula sa Siete Rayos ng Diyos Ama. Yan, kalinawagan yan. Ito po yung libreta niyan, 1, 4, ay 1, 3 ito. So, yun, ayan, hintay lang po natin magbukas. So, yan, kung nakaharap na po kayo sa inyong pasyente, kursahin niyo po sa buong katawan, sa noo niya, tiyan, balikat, gaganyanin niyo po yun. Parang gaganyanan niyo. So, ito ay sunod na babanggitin niyo ay Diyos, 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 Ego sum Gabini Diyos, Potestatis Infinito Diyos, in corpus meum, Veritatis Verbum, Diyos, Diyos Pater, Ego sum. Sa kapangyarihan ng Infinito Diyos, tinatawag ko ang espiritong o elemento, man o tao, o ano pa mang na gumagambala kay, babanggitin niyo po yung pangalan na, buong pangalan ng inyong pasyente at babanggitin uli yung Igni Natura Renovatura Integra, pumasok ka sa katawan na ito, Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Yan po. Ito po, screenshot niyo po upang makopya. Isang beses niyo lang po babanggitin yan, ha. Okay, at bukas, kung maka-upload ako, eh, yung panggilit po. Panggilit na yung katapusan na kung ayaw umamin ang mangkukulam ay pwede nyo pong gilitan o humingi, o hindi ayaw humingi ng tawad sa Diyos, Yon, pwede niyo pong gamitan ng panggilit. Pero kung umamin siya at nagmakaawa sa iyo, ay huwag niyo pong gigilitan. Kawawa po ang maiwan na kanyang pamilya. At alalahanin niyo po, hindi po lahat ng mangkukulam ay masama. Kaya po siya so, nakagawa ng ganon, maaring masungit po ang taong yan o basta nakagawa ng kamalian sa isang tao na nagpakulam o kumulam. Hindi lahat ng kinulam naman ay masama. O, yan. Kaya kayo po na albularyo na kapwa ko ay basihan nyo rin po ang sitwasyon niyan. So thank you for watching. Follow for more. God bless to all. Sa mga gusto mo palang kumuha ng aking mga libreta, PM niyo lang po ako sa aking Facebook account. At yung link ng Facebook ko na ito ay lalagay ko sa description box para ma-redirect po kayo sa aking mismong Facebook account. Tandaan po, may garantiya po yan na mga information ko. At ako po ay nagsasahod na rin sa Facebook. Kaya bakit ko palulukuhin ang aking pangalan sa Facebook? Eh kumikita po talaga ako naman dyan. O lalo-lalo na po dito sa YouTube channel ko na ito. So God bless. Thank you for watching.